So uh, yes mga kasimanwa, live kita yung makaron sa may uh, Barangay Badio sa Banwa Karaita Numancia kung nga ning may uh, sangka uh, lalaki ro ginabaril makaron niya mangranga agahon no, uh, Domingo nga adlaw ya karon sa may uh, Barangay Badio. Aga uh, makaron yaon man do aton karanga katapo ita Soko no, ag aton karanga Numancia P N P para nga imbestigaran no ray karon nga natabo nga ni nga nga insidente mga uh, kasimanwa. Rong ray karon nga lugar ya kara hay uh, hanwudra aga medyo suba ta ag tangke di karang nga lugar. Nga ni aton kara hinduna no nga pangutan-on kung uh, aling gid nga natabo kara kaina aga masayon naton do nga aray karon nga uh, gagaki no makaron hay uh, gina-check. Di naton pagpakit-on no kaya syempre medyo maselan rong ray karon nga uh, area makaron kaya abo kara nga dugo no aga nakakugob nakakugob rong ray karon nga biktima.
Tapos ay di nga pagka baril day nga nakara nakahambal pa imaw nga tama gon pero ginpinuokpan pa gyapon imaw.
O, oo, ginghambay mga tama man na pre hay nang ano man hindi man na pagpadayuna.
Naka-live ra, hindi witness, witness hindi pwede live.
Hindi man na pagpadayuna man na hay haman akon haman na to ay paghamba na nang hindi pagpadayunon hindi sunod-sunod jud matan-om nga gupok nga baril nga to aside sa una nga baril ay may lima pang nasunod.
Yes. Oy. Lima pa kang bilog. So pagkatapos kara din nga may wa ko ging buo ro na tong mga suspect abi man nato sa posisyon it biktima or wa man ta.
Uwa mata sir, nag pagtapos na atat baril hay pumanaw ag normal agid nga as in parang gatikang kita
Hmm. Hmm.
Mm.
kita kunyari parang gab agto kita sa guwa ga may
Mm. Oo.
Ay, what what sa nakihambal kimo dayon after nga gimbaril ro suspect or victim?
ginabakay. Uwa kasi ito ta ko sir nagdinilagan ako hindi ta na ako maintindihan kung sinta ko ma ano mapanutsuhot.
Ilagan ka ting mapanutsuhot. Oo.
Oo.
Buwag tara ako ng experience. Syempre may high blood pa ba ako ag ga, ano ako <laughs> hindi ko
Oo. Di nga ni. Oo.
Gakurog ka ting.
Kurog ting.
oo, hindi ko maintindihan eh.
Oy, sa hasaksi.
Syempre for the first time ko nga makita nga may habaril nga una
Hasaksihan mo kita ro baril.
Oo.
nga una gid ako mismo.
Mayad ngani wa ka nanda nakita nga
Hmm, gingagas.
Ginyagas, wa ka nanda ginyagas.
naka-witness ka mana.
Uwa kasi hay randang focus tabi hay kay ano gata.
Paano ka man nagkakilaga sa biktima nga rapa?
Pilang
Pag-istorya bi kamo kung paano ka man nagkakilaga.
Ang nagkakilala kami kara is nang sa ako niya best friend kasi si Kulot, alias Kulot, hindi na ako magtat.
Oo. Oh, hindi mag-mention ho.
Um, alias Kulot, tapos hay ama ni Nini kakon is ni man na hay kaapelyado mo manera Taladtad.
Okay lang man doon.
Mm.
Oo.
Ay basi man akong imong ano paryente.
Paryente.
Mm.
Hay sa, sa aling side man kung imong nga Taladtad ay sa taga Pudyot ay syempre taga Tangalan na bi ako sir.
Oo. Tangalan ka, oo.
So ay sige ma ako na maagto na ako ako una. Then hato for how many times at ako ga binalik-balik iya ga in-enjoy ta kami ga chill chill ga tagay-tagay kami kung amat what abiron ga inom mag what are mo ga ano ga isip na bakal may trabaho ta
Mm. Oo. Mm.
May asawa imaw nun?
makinabukas. May live-in partner kat ako niya
Ah.
Ano ra na nga trabaho kara ni ano ni
Si Kulot. Si Kulot. Kat sa sa glass in ano yata ang gatata alum
Ah, aluminum glass.
alin tawag niyo kana karon?
Aluminum.
Pod abi among Tagawgan agmeg hindi sari-sari man ko aman tayo gi ni makan
Ah, oo. Oo, kano
So kada Sabado ro inyo nga plastada ga session session, gainom.
o parang duyon man lang ma'am.
Mm.
Tapos ay syempre tapos na inom may magsigtuog mata kami karon tapos ay pagka after it ng morning pagbugtaw namon ay magsigkanya-kanya mata kami may trabaho tabi kami man.
Mansig trabaho mata. So bilang close ka mo gali karagon, wa mo ta share kimo nga may problema sanda sa datong yaki nga to mga pa.
Uwa bali ana tabi karon ka nga chat ay pod siin ka ano oras ka gauli iya ka gihapon Ma- maharon niya tara anong conversation namin karon daywa.
What istorya. Mm. Mm.
Buhay yun imaw iya naga-star?
Mabuhay ma'am.
Oo.
Mga, may, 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 may months yun pilang months
Sa imong bana-bana abi kaina nga kat nagaistorya kamo, mga anong oras nag-abot datong daywang ka suspect na to?
ga around seven twenty-five yata.
seven twenty-five.
Gagaha kamo karon
Okay.
Tapos sa tatyaha ma'am naka, tapos man kami pamahon it noodles
it ah, ah, kapamahawot akong tawid. Mm.
Ga cellphone cellphone yata kuno sanda.
man. Ga cellphone niya ta kami ga nginirit ta kaming
Mm.
Oo.
daywa.
Daywa tagid kamo.
Mm di karon ay syempre anang live-in partner tugog pataabi.
Mm, tulog.
Mga pilang minuto din ro, mag seven twenty-five, mga pilang minuto andang istorya dayon it
Mga una siguro sa mi, in a minutes lang.
minutes ata?
Oo, tapos ay nakibot ako ay, ay may nagpundo tamakon tapos ay hambal ay, ay alin yun ah, nakibot dayon ako nga nagmakato ro
Nagmakato ro suspect.
Oo.
suspect.
Oo.
Oo.
Tapos sa tuon din andang istorya nga ay alin yung mana ing plano mana. Alin yung tama na plano mo mana James sa atong ano nga to.
Oo. Mm. Wa man
Wa gid
And
Abay may
mensyon
Wag
and kung what ging mention.
istorya sanda, nag-istorya pa
padayon, wag padayon.
Oh,
sanda.
what gi mention nga topic?
nag-istorya sanda pero what ging mention nga kung alin andang andang nga topic id abi.
Topic. Oo. Hay ka pamati ka abi.
Ano sabat ni James?
No, gapamati ako di karon ga sinelpon ay hay hambal ni James hay hugat-hugat siyang mana pre mana hay wa pagid amana bi ako it makato.
Ay, si makaroon tayo
Makaron niya anang nahinambag
Haron niya ah,
istorya.
makato, makaron niya ta.
oo.
Wa sa
Wait kung alin
Wa ta
kinapinpoint nga.
What what iba nga ging sugpon niya or
ginasugpon.
Wa man nagambal kung
what man kung
Kung oo.
kwarta or gamit.
kwarta or gamit or kung ano mang ano ra anda nga gin anuhan kung may ging
Wa man.
Ay.
utang imaw nga kailangan bayaran nanda.
Mm.
So kay misis na utang ko no,
Hmm.
As oy, what tabi ako ko side sir kasi
three thousand pesos.
Mm.
Oo.
si Missus na to karon do barkada tabi ako.
Oo, barkada ka man mo abi, malay. Malay mo tanay mo eh.
Syempre first time pat anamo nag-meet ag
Mm.
Oo.
for ho sa first time na mo for how many long soon nga iya ako permi abi gabi-gabi iya ako.
Pero nagpisikalan sila bago mo ginbaril.
Hmm.
So datong suspect.
Uwa nagsagabtanan niya tas sanda nga sa about andang inistoryahan tapos hambat at nang ano hay ni James ay ah doing kita ani man ang gusto man na pre hay
Oh.
Hmm.
makaron tabi na do
Mm.
Oo.
suspect.
Ay, parang
Nagtaas ka ng
Tapos
naggasang imaw.
tingog.
oo nag parang kung sa ato man parang nag-ano man kita kung
Nagpangisog mo. Oo.
Mm.
Naging emotional.
sa kahangit baga sa em- emosyon.
Oo.
Mm.
Tapos ay nagtalikod din do suspect nga ron ag may ginabuol sa anang printi.
Oo.
Siin do sambilog nga suspect karon during that time nga may con- may confrontation?
Sa hawak. Printe gali.
Di karaman di karaman ma'am sa may
Gaiping
O gaipit man
puno
lang sanda.
sa payag.
itrambutan
Sunod man lang man sanda.
Mm.
sa likod niya ra tapos do sa do sa bilog nga suspect kay di katugid sa may amon nga nga may trapal nga nga
Pero sambilog gid gid nag-agto sa payag.
Hmm.
Pero may
Ginsuod nanda ro motor iya gali,
buob.
ah
O ginsuod na sir pero around iya malang
ginsuod nanda. Ah.
pero sino kanda may buyot it ano baril?
Malapit man.
katato nga ano ho naka driver
Driver.
Driver.
Naka-black ay naka-gray.
kat nag-ubay it nang
Sino mo kang pinaka ano nakaposisyon
di kato imo nga side sa may ano trapal namon nga ron sa may mga katanuman niya okra di
Hmm.
Ah.
karon imaw tapos eh Atuot ah paghambal ni James kana nga ano man na ing gusto hay tumalikod ta imaw, may binuo sa printit ng ana nga short.
Oo.
Mm. Tapos si James, oo.
Gaam ko mata ay gapakot or gaano mata imog.
Oo.
Ah, doon kita man ing gusto.
Ambat suspect.
Humat suspect. Agato na yun. Binaril mo sa tiyan.
Hmm.
Tapos ay pagbalikan na.
Mga manot andang distansya manot yayo.
Mga dayag haron malang ma'am sa karon sa
Mm.
Yapit.
may ano nga
Ngapit malang.
Pitan.
gapit malang tiyan.
Tiyan ro unang naigo.
Tapos sinaghamba pa si James nga ayaw man pre pagpadayuna.
Mm.
Tapos ay ato arayon nakadagagan yung tabi ako pag
Hmm. Pero
Ay, sa unang
pagbaril.
pagdilagan,
upok,
Oo.
pagdilagan,
dumagagan ka.
Oo nawindang tabi ako ma'am, hindi ta na ako
pagdilagan mo to nakabati ka sunod-sunod.
Mm.
Hmm.
maintindihan kung saan ta ko magapos.
Oh, pagkabati mo, pagkahamba mo ni, ni James kato nabatian pa nimo, dumayagan ka, may nabatian ka pa nga mga pilang gupok pag yan eh.
Mm.
Bali lima pa, mga
Lima.
Lima pa kita.
sunod-sunod.
Anom tanan.
Bali anom gid tanan.
Grabe ka kani.
Mga ano ta, nagtawhan, binalikan mo si James.
Binalikan yun namon kat naka ga-exit yun aro daywa.
Panaw ta.
Hmm.
Nakita mo pa ro anda nga paghalin.
Oo. Ay pagguwa binanda di karon halin ma'am mo is gumuwaon kami dayo sa sulit bayab kami to ako binagdagagan yung taho.
Mm.
Hmm.
Tapos ay pagguwa namo nakita na namo sa nga normal lang ang dati kang pagguwa isa
Mm.
Oh, basta what natabo.
ka
Familiar kinyo ra yung mga suspect nila?
sa anda nga ano sa ako niya bali kay James fa- familiar sa andag sa ana nga live-in
Mm.
Hmm.
Oo.
nakaagto bi ko na ho three times sun iyak karandaya sa
Oo.
Nakas,
dayang
Sunod-sunod.
gapanukot man.
uwa ko't idea man kung alin hay.
Wa.
Ah, pero first time sa nakita ang abi nga to.
Oo, first time ko ang sanday doing dayang adlaw gid ang ako naksanda nakita nga duyon
Na timingan dito din.
Pero ro ana nga ka-live-in ay tatlong beses yun kuno nagbalik ra ron.
timingan. Mm pangatlo kara ma'am.
Ah, pangatlo.
So kat ginbalikan niya si James kaina, ano uh, doon ang kahimtangan?
Okay.
Gahapa utay mamam aga gin, baligos sa dugo ag
Paligos at dugo na.
Gaginhawa pa.
gaginawa pa man that time.
Hmm.
Nakahambal pa imaw.
Hindi nakasinggit pati matga na sa anang
Ang tawag na rara nga
Bin.
partner, tawag na ng partner ag wa ta dayon dason-dason yo ta
live-in.
Ato at alo,
dayon nga wa una.
Wa dayon.
last na na.
Wa ato ta among last nga ano ta kana kita.
Ay, okay. So sa iyong pagkakilala kay James, sabi nga ra kung kabuhay-buhay man kamo nagkilala no, sa paryentihan inyong pagturing, anong klaseng pagkatawo si ano ra
Mm.
Oo.
si James?
Ay mabuot sir, ag mahugod taron tanan taron niya hay gabugtaw ta kami hay haumon ta tanan ng pamahaw nakatugon ta imo nakahugas pinggan ag naka
Hmm. Hmm.
Mm.
ano ag oo nakadigamo ag mapano ta man ako ni manatupod man ay maadto man ako itnang ubron man ay sige makon po din una lang makon ikaw hay iya lang ani makon ako ma, doon na lang makon ako mapano mapaligos ani makon ako man ag before mapano sa akong duty sa Kalibo.
Nakadigamo ti mo. Hmm. Napano ka man? Hmm. Hmm.
Taga-siin gid niya ni Mora ng pamilya, taga-siin.
Alin na buwan linabuan
Linabuan.
Sayo jud anang pamilya.
Norte or sur?
sayo jud na.
Ay sino ra taga naman siya?
Sayo. Anang live-in.
Anang live-in.
Oo, anang live-in.
Live in.
Pilang dag-on yun ni Mora?
Taga iyo taga.
Uwa ko't idea man kung
May unga sanda?
thirty-one.
buntis pa ang do akon
Hmm.
Ah, kaya gali na
nga.
Bali.
hinaru-aruan kuno kabii.
Mm, ginahinaruan na kabiiro tiya naghaki man nara gahaki ha.
Oh, anang tiyan. Ki,
Hmm.
Ikaw man ro masunod man na sa akon nga
unang unga nara.
Pang
ano
Unang unga nara,
Junior.
man na.
sir.
Pangalan.
Mm.
Unang unga nana.
Oh, first baby na nasa akon nga barkada.
Mm. Pero sa anang unang asawa, may idea ikaw kung pila na. Uwa man.
Uwa kita kat idea.
Mga pila na edad ni ano James nga imong bana-bana?
Mga una sa thirty, thirty-one,
thirty plus man?
thirty-one
parang
Ah, thirty-one.
yata.
mga thirty-one.
Ah.
Gali.
Okay. So mabuhay tayo mag-obra sa aluminum and glass.
Mabuhay yun, sir.
Ah.
Iya man sa Numancia.
Mm, iya man lang ko naman sa may guwaan niya sa may ano nga right ng ano.
Badio mo lang man, karsada Badio.
Mm.
Ano anang routine kara adlaw-adlaw pag sa trabaho na abi ag siin pa gid imaw gaadto mga
Oh, why man agto ng ibang lugar?
Uwa, work lang ag maul tapos na duty ma balik ko ta dayon imo sa iya sa Badio.
usual na ginaobra?
Ag
Mm.
Ah.
aron doon makino ima magahapon namon tapos ay na chinat na rin ako karon pod man nagauli ka huo mako na eh mga tala makon ako nay iya ka ma, ma hapon ay alin man sugaon eh ikaw makon bahala kung alin
Mm.
Mm.
bisan alin makon hindi makon hilo makon
Mm.
Mm.
Huh.
ko paano
<laughs> Paloko-loko mo lang.
Kabii, ano yung mga istorya kabii? Tag very usu- usual yata nga ron no, nga nga sadya-sadya.
ay <laughs> abo tara amon nga ano ma'am nga kasadyahan nga mm uwa amon ga na istoryan ka ano hay ako nga barkada nga ang ang barkadang ingkampod ko man nga si Bella nga haramana ni oy gusto man na mag-asawa man na taga iya sa Badio ay mga
Wa ta tiba bi man ang problema lang. Mm.
Mm.
mabuot mana o ging reto-reto tap
Ay, rito-rito, paloko-loko mo lang ani.
Pila ka mo kabii nga ni?
bali apat man lang kami.
<laughs> Oh.
Tapos siging tawag ko biro igmanghod sa ako niya best friend nga makon to makon siya matagay kita. Tapos nagpa nag-enjoy ta kami ron, nag-inibayag ta kami.
Mm.
Tapos ay hato, ganinambingan sa nadaywa, pabayaan man tanamon.
Mm.
Mm.
Laki man ha, laki. Inharu-haruan pa na natiyan sa ako nga ano, huwag na mana, ikaw na mana, gusto ko man na bayi.
Dungan makamo kayo na nagbugtaw. Sino na una kinyo't bugtaw?
Ako ta ma'am, haya man akong tayo, maprepare man ako naka sa akong mga ano, kasi syempre may client abi ako, ag may paganawon.
Mm. Oo.
Nakatoka ta nga ako eight thirty, ay hay harat natabo.
Harat or natabo. Oo.
Ay cancel ko lang anay it ng ano o pilang oras ag ma, biyahe man din kami.
Pabalik ka naman ito.
Mm.
Tapos ay ano yun, dun scenario nanda nga kagatabo.
Mm.
Parang
Oo, sige.
Mm. Sige, sige. Thank you ha.
Naistorya ka mat mga pulis.
oo ma'am,
Ah, sige, okay.
Sige gida.
thank you.
Si Al, ano, si Alias.
Pila yung edad niya ni? twenty, twenty.
twenty-eight.
Si alias, ano nga ni?
Ano yung tawag kimo?
Rihanna.
Saysay.
Sa Saysay? Ay,
Saysay, okay.
Oo.
mamat si, sino to kaina?
Ariana, biyanda ka ako nga tawag
Ariana.
Si Saysay.
mo.
Ah, okay.
Ara turong uh, witness no kaina uh, bali imaw rong uh, kaibahan it ray karon nga biktima uh, bago matabo rong ray karon nga insidente mga kasimanwa. So makaron naka uh, habutangan yun itry karon nga pul, uh, puti nga tela rong uh, gawas itry karon nga biktima no nga gi uh, aray karon nga ginatawag nga si James no ana kara nga pangalan niya no natabo sa aton kara nga may uh, barangay uh, Badio sa Banwa kara it uh, Numancia. So ro istorya kara hay uh, kay night agahon naga uh, balita po siya tangan nira sanda itagaha ag nagapamahaw tangani ag umabot na ray karon nga daywa ka suspect no daywa sandara sakay itaray karon nga sakay itray karon nga motorsiklo no ag uh, medyo may anda pa karang nga ginistoryahan niya karon sa area no may mga uh, siguro may anda karang nga sugok tanay ag uh, yun tangani rayon hay uh, pagka pilang minuto no Hay uh, ginbaril ita sambato no ka saray karon nga suspect ro nga ray karon nga biktima ag naiguan ta ngani mora sa ana karon nga tiyan agro ana karon nga kaibahan hay gagi nga pumagagyo hay uh, syempre na ano mataraya sa ray karon nga uh, nagakanabo baga nga ra ag uh, pagkapanaw it ana karon nga kaibahan hay uh, aray karon nga may uh, lima pagid nga sunog nga uh, gupok ita baril ro nga anda kara nga nabatian. Ngani pag-abot nanda pagbalik nanda ko sa area hay uh, haron yo tangani nagapaligos yuta ita ana kara nga uh, sarili nga ni nga dugo ro nga ray karon nga biktima no nga nakahapa uta iya karon sa lugar.
Uh, kabii gali hay may pag-inom-inom pa yang uh, natabo sa barkada, mga barkada it raya karang biktima.
So iya kararo aton karon nga katapo it SOCO no aton kara nga Numancia P N P para nga imbestigaran pa ro nga raya karon nga naguntad nga ra nga insidente mga kasimanwa.
Wa man iba bi man nga gipahayag kung ano nakaalitan, naka nga ruyon no sa misis sa live-in partner may utang gid man aro ana karang ka-live-in, no, may utang.
So wa ana pa kara nga kalibin partner haya nabdos patangani ra.
Uh, ro tama sa tiyan, unang pagbaril sa tiyan.
Balira ana kara nga tama haya sa tiyan no, una-una sa tiyan may uh, kara karon sa likod no, may ana kara sa likod.
Ita uh, paro man ang pagpadayunon, no, nagahingyo
Tapos ay suno sa ray karon nga ana nga ni nga nga kaibahan hay uh, nagahambal pa rong ray karon nga biktima nga uh, hindi una ni nga ni man pagpadayuna rong ray karon nga ni nga anda kara nga pag uh, ano nga ni kara pagbaril pero duyin tangani gin sunod-sunod tangani mo ra ita uh, baril it ray karon nga mga suspect.
padayunon P mga katropa naka-N N Max
Ag suno man sa ray karon no nga uh, interview naton kaina nga si Saysay no, ginkilala kay Saysay nga imo gid nga nirong kaibahan it ray karon nga biktima hay uh, ray karon nga uh, pamilyar matakanda rong ray karon no nga mga suspect.
nga N Max mga kita natin yun, may tama sa tiyan, likod, may sa dugahan mga katropa nabuntan nga ginbaril ay karang si James
Aga nagpagagyo tangani sandara sakay ita ray karon nga motorsiklo. Aga raya nga ni nga adlaw ro pangatlong beses nga nagbalik sanda iya karon sa lugar.
si uh, alias James mga katropa, trenta'y uno anyos, taga Linabuan Norte, taga Imaura.
Agwat idea gid sandara kung alin do anda karon nga mga transaksyon abi man na dati, kung alin do mga bagay nga anda nga to nga ginasuwuktan no uh, kaina ita agahon.
Apa anang live-in partner taga iya sa Barangay Badio, uh, Numancia, no? So
So ginkordonan, gibutangan it uh, yellow lane na ray karon nga area no, para hindi ni kasuod iba naton kara nga mga tawo nga nagagaltiya kara sa lugar.
rato no, uh, nabdos pa mga katropa raya karang uh, live-in partner
Yaman do aton kara nga uh, kapitan no, aton kara nga sikap.
uh, biktima. So sa mga nakaano di karon nabag-o ang gid mga katropa kaina nga gid kalira nga mga around seven, no? So rato ro pahayag ina ni Saysay, twenty-eight anyos nga ra nga tapos yung sa kaon naga-cellphone cellphone yung ata karang mga suspect, no?
<clears throat> So uh, aton karanduna kung makachempo kitang makapit kay kape aton man nimo kara nga pangutan-an no kung uh, ray karon nga background it ray karon nga biktima no mga kasimanwa.
Ang, ang sambilog sa na, sa suno man sa live-in partner, sambilog sa naginatan-aw hay duyong utang ro rason kung hamat nahimo sa raya kara nga biktima raya ag pamaril.
So uh, makaron hay uh, nakaputos it ray karon nga kulay puti nga ra nga habaw no rong ray karon nga biktima.
Lima ro nabatian it mga presidente witness iyang lima nga gupok it baril.
Mga katropa, lima nga eupok it baril ro anda karon nga nabatian.
Iya man lang man ngani ron nga petsa na kara nga payag-payag ngara, no, nga maisot medyo tambayan to tambayan andaya kara sa lugar.
So, imaw ra hay treinta y uno anyos, nagatrabaho sa sangka glass and aluminum ikara sa may uh, Numancia. Apang kahapon ngani sigon nag-resign. Nag-resign na raya kara nga si James, no? Ag uh, kahapon ro anang last day.
Duana kara gali nga trabaho, no, itaray karon nga biktima hay uh, sa uh, ray karon nga aluminum glass, no.
Last day kahapon, gintaw-an pa ita anang last sweldo nga five hundred pesos.
Ruyon do ana karon nga uh, ginatrabahuhan itaray karon no nga biktima.
No? So, wa pa makara it ano gid kasiguraduhan kung ano gid man rason apang suno ngani sa
Aga duna aton kara nga masayuran matapos nga nga pag-imbestigaran uh, imbestigaran ita aton kara nga mga taga katapo ita SOCO aga Numancia P N P ray karon nga insidente hay uh, mangayo kita kara ita ray karon nga dugang, no, nga detalye.
sa live-in partner it biktima nga may utang gid man raya kara nga si James nga three thousand pesos. May utang, no, ag uh, tatlong beses gid ngani gali nga nakabalik iya raya kara nga mga suspect.
Ah, Felizardo Navarra, kamusta ro initial investigation naton karon, sir?
Sa initial investigation namon abi sir kaina kabaton kami karatawag agi mga alas siyete kwarenta y tres itagahon.
Mm.
Mm.
Sige dagagi nagresponde kami ay may shooting incident nga ni kuno natabo iya sa Purok tres,
Mm.
Mm.
iya sa Barangay Badio. Ag sa pag-abot kita nga ni namon iya sir hay kuan kita ado yung nagahapa ko aro yung biktima.
Mm.
Gin kuan ko gagi, gin check ko gagi ay patal abi atama. Wa gud ay signs of life baga bisan anang pulso, anang heartbeat ag
Mm. Mm.
Mm.
anang response ro anang mata wa gud agid. Ngani ay kuan gid agagi insigida agagi sa anang tinamo abi nga tama ay
Mm.
Mm.
ro patal kita may sa tiyan, sa kilid, sa likod.
Pila tanan, sir?
So ma'am, more or less pilang bilog ro anang ano sir, anang igo karon sir?
Dead on the spot kita, sir.
Wa pa namon sir makuan gid kung pila anang tama, idayon pa namon sa punerarya ra para
Mm.
Mm.
i-kuan man namin ani imaw ra iparapin test man it SOCO ag ipa-postmortem gid ba kung makuan gid anang uh, mga kuan gunshot wounds
Test, oo.
For
Mm.
para masayran.
verification lang sir, pila kita pila kita karon sir do do bala. O pilang upok kita sir?
Nga na-recover.
Pero anang estimate abing ko mga tawo iya sa libot, anang mga relatives man, mga lima siguro mana, lima o kuan ang ka bala ro anang ha batian nga yupok.
Pila kita? Mm, lima.
Mm.
Mm.
Ay ro suspect abi karaan nagsakay it alleged nga kulay black nga ano ron nga N MAX nga motor, nanaog hay ro ana pinunduhan abit suspect hay mga thirty-five meters siguro umpisa sa crime scene.
Motor. Ay, N MAX, oo.
Mm.
Mm.
Nanaog, ginkonfronta pa na nga ra medyo na diskusyon pa sa tunga ko victim ag ratong gunman ag dikatot ang ani kin sig ko uli ay anat ang gulpi nga binaril do biktima nga ra, sunod-sunod ako nung
Mm.
Mm.
ngayupok.
Ano nga kalibre it baril, sir, do gingamit?
Pilang bilog sanda, sir?
Ro suno abi sa mga nakakita ay alleged nga revolver. Wa abi kami na recover nga empty shell nga ginatawag
Mm. Mm,
Ah, okay.
fired cartridge red tag dibula ba nga ron sir
okay.
Mm.
Oo.
nga baril, either imaw thirty-eight, three five seven ang mga makaron nga klase nga baril.
Hmm.
Oo. Sir, initial nga motive, sir?
Sir, ano do record, sir, itraya nga biktima, sir, ya sa Numancia? May record imaw ra?
Wa mat at record ma'am, naka-responde man lang kami dati kara saan ang away let ang mag-live-in nga ra.
Hmm, ah,
Mm.
Pero parte mat sa mga kuan, wa ta kami karat
okey.
Oo.
nabatian nga may mga record imaw ra bisan iya
Hmm.
Dat- Datong suspect kuno, sir, allegedly suno sa nga live-in partner kina, daw nagsukot kuno abi pa, makapilang beses kuno nga pabalik-balik ya gasukot kuno it ah, kwarta utang kuno ko victim sa dato nga gunman.
sa barangay. Kwarta. Suno man sa anang live-in nga ra hay kahapon baga mingko may kadiskasan sana sa cellphone, mingko nag-aaway yut ngani sa cellphone ag nagaabot yut sa kagayatan.
Mm. Mm.
Hmm.
Ag rato ngani nga naka kuan iya eh, kilala man abi it live-in partner do itsura ko ro yang anang amigo. Ay agto man kuno iya raming ko katlong bises.
Hmm.
Mm.
Hmm, okey.
Do yang nga suspect nga ra ngani padayon paro ginakandak it hot pursuit operation ko among kaibahan makaron, sir.
Hmm.
Identify na naton, sir, imaw.
Oo sir, anang identity identify namon imaw sa anang
Hmm.
May mga may mga C C T V man kita ya, sir, no?
hayo pa lang nga. Ay padayon pa ma'am makaron do among mga kaibahan nga ni ginsugo ko among mga kaibahan nga ng patroller nga mag-verify ang C C T V sa Barangay Badio ag sa Albasan ma'am para
Hmm.
Mm, sir, sa ano ah, initial naka nakagwa na it banwat Numancia siin paagto raya ka mga suspect?
ma-trace namon. Doy nga ni ma'am ro amon nga gina-follow up makaron ay ro amon nga intel ag ro amon mga patroller man ag pati among mobile nagkuan nga conduct hot pursuit ag among mga kaibahan naga-check it C C T V iya sa Barangay Albasan ag Badio nga ra ma'am kung siin paagto ro suspect ma'am.
Hmm. Hmm.
So posible nga anggulong ginasundan ta kara sir bangod sa utang or may iba pa
Oo.
Anang away base anang away ta nga
sir?
Hmm.
daywang ko dayang amigo man kuno nanda ra kun uwa pa ngani namon hindi man uwa man abi kon mabuo nga detalye sa anang nga
Hmm. Mm.
Hmm.
live-in ay hindi man magsugid pa makaron ay medyo kuan pa abi ko hindi pa na na siya paro anang sitwasyon.
Hmm.
Hmm.
Pero mabuhay sila sir nga nag-i-start dikara sa area nga ra sir?
Oo, mabubuhay yun la sir kasi nagaiba ko ra yung anang live-in.
Hmm. Hmm, okey. So, ah, 'yan.
Doon nga ani siguro sir ang ikuan ay
Sige sir.
Oo.
case under follow up yang makaron aga hot pursuit among kaibahan makaron kakandak hot pursuit operation sa Duyoy.
Okey. Hmm.
Ano ta ani, sir, atong kan, sir, Master Sergeant, no?
Duyon do
Senior Master Sergeant.
Senior Master Sergeant uh, Navarra, no?
Uh, Felizardo Navarra. So ato ah, medyo may uh,
So uh, makaron hay uh, gina-hot pursuit, padayon yon do pag-hot pursuit sa ray karon nga suspect, no?
raya karon nga identify na suspect pero
Na-identify yun man tarong ray karon nga suspect kay uh, kilala mat ah ita ray karon nga live-in partner, no?
ro name under follow-up investigation paraya ag uh, ongoing hot uh, pursuit operation, no, sa pag-aresto sa posible nga ginaturo nga suspect nga medyo something amigo man ngani kara, Bombo Vince, no. Uh, based kay na to kay uh, Police Master Sergeant Navarra ay uh, amigo, uh, Bombo Vince, sa kanya nga nagasukot personal ba nga away, no, nga nag-abot sa punto
Ah. So uh, do yun no hambal katon nga ni, ni uh, uh, Sir Navarra hay uh, kahapon gali, no?
uh, hara ngani nga baril kita kara, Bombo uh, Vince, ro Ay aray karang uh, biktima nga may uh, five o lima no nga eupok it uh, baril nabatian kung sino mat abi kararo hindi mabuhi no, any means mabuhi kara Bombo Vince, no, sa uh, kung limang eupok ag uh, ro limang eupok kara ay sigurado kita nga naka ano kita nakaagaw gawa.
Hay uh, sa tawag pa lang, no, may uh, ray karon nga ano ta, may sa tawag pa lang hay uh, medyo may uh, andaw ta kara nga diskasan, no. Aga rin nga ni may nagasuwok tanay aga ray karon nga medyo nagaagayatan yut ani sa tawag pa aron, no. Aga tatlong beses, pangatlong beses sa makaron nga adlaw nga nag-agto iya karon sa area, no, rong ray karon nga mga suspect aga nagapanukot ngani ngara.
So buot hambagon ay uh, ano gid ah, patay pamatay gid kara Bombo Vince ro uh, tirada nga raya kara nga raya nga suspect.
Aga duyon makaron hay padayon pa ro aray karon nga pag-check na pag-secure itaton karon nga mga otoridad sa mga C C T V iya karon sa may Barangay Badio, no, sa Barangay Albasan.
So ato uh, something sakay sa impact motor mga pilang metros karayo kay mas nambal nga kay hindi kadiretso eh iya sa parkingan it uh, biktima.
Aga syempre may uh, agapusan man abi kara sa may uh, uh, dungon eh ngani uh, i-check gid nato uh, i-check gid itaton karon nga mga kapulisan rong uh, mga C C T V iya karon sa malapit sa ray karon nga lugar mga uh, kasimanwa.
So ano ba motor makadiretso ma pero risky taron imaw magbalik dahil nga medyo dagan kita dito imaw nga as in dagan kita kung sa mabaryo ba tagkato dagan ba nga sa mga kaganasan hay doon yung tayo mamagyan pero kung uh, makasugod sa makasugod pero siyempre ano ta lisdan yung imaw magbalik it's either nga pwede mo mahabol mabagagas ay uh, nagpundo imaw mga thirty meters away alin sa naging punduhan sa nga bagay nga ginaistaran it kara nga biktima ag dikato tarayon ay uh, may mga confrontation nga natabo ay siguro kung ano nga mga klase nga turon sa utang ato sa uh, utang uh, ronton ay basi kung may natabo pa kuno kahapon pa kuno nga discussion so raya karang uh, naobserbahan ito na nga live-in partner ag uh, haron nga nagabot sa point doon nga kaina uh, agaw nga ra hay binato imaw iya ag uh, mga mga confrontation after dayon after confrontation ay uh, may, na, may nabatian nga sunod-sunod eupok no itraya kara nga baril.
Rong uh, ray karon no nga biktima hay uh, ginkilaga imaw ra kay uh, James, no. James ro ana kara nga pag uh, kilaga kana. Aga kaina nga ni no, uh, sa aton man kara nga pagpangutana sa aton karang kapulisan hay wa matangani ita na recover nga mga basyo abi man ita bala, no, nga nakita di kara sa area. Aga madagom gid ngani aga patal gid rong lastro kuraya kara nga biktima sa ana kara nga tiyan sa may gilid aga sa ana kara nga likod mga kasimanwa.
And then hindi pa according karon kay uh, Sub, uh, Master Sergeant uh, uh, Navarra ay uh, hindi pa gid na ma-determine dahil wa it uh, mga basiyo abi na recover iya sa area. So gina-determine pa ron kung ano gid nga klase no it uh, baril raya kara nga gingamit it raya kara nga suspect. So uh, medyo naghawan yung gid man iya kara Bombo Vince no ag uh, sa gihapon ay uh, padayon karon kita nga naka-standby iya and then uh, ano lang siguro ah uh, huwat naton ang aton nga raya kara nga dugang uh, development no uh, sa raya kara investigation itaton karon nga may uh, iya kara nga uh, Numancia P N P sa raya kara nga uh, natabo nga sang uh, shooting incident iya karon sa may uh, Purok tres sa Barangay Badio kaya sa may uh, Banwa it uh, Numancia.
Awa pa nga ni habuurong ray karon nga gawas ita biktima ya karon no sa area. So uh, aton lang gid no mga kasimanwa nga hugaton rong uh, dugang pagid uh, rong dugang pagid nga update sa ray karon nga naguntad nga insidente ya karon sa may Barangay Badio sa Banwa ita Numancia.
So, siguro bantayan lang gid no iba karon nga mga detalye ag investigation it aton karon nga may Makato Police Station.
So uh, mga kasimanwa, raya na yaro aton kara nga maihatod nga initial no nga balitaan magalaya kara sa aton nga area of responsibility, particular iya kara sa Barangay Badio sa Banwa ita Numancia.
Ay, I mean sa Numancia Police Station. So rin na Bombo Vince sa aton nga report live and direct mismo iya sa aton karon nga may area no. Uh, si, uh, Purok tres, uh, Barangay Badio sa Banwa it Numancia para sa Good Morning Philippines program.
So uh, para sa patas ag may tagipusong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwa nga Jeneline Gano it Energy F M Kalibo, Kasimanwa ko.
Ako man si Bombo Welch Nadura para sa number one and most trusted radio.